Hi everyone! Good morning! I'm back! It's your Mama Sam dito sa SamSam T V. Kamusta naman po kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. So happy Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then of course, gusto ko rin mag-shout out sa mga kaibigan natin na talagang tumututok dito araw-araw, lagi-lagi sa SamSam T V. Thank you so much sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, yung mga kaibigan natin na nasa Middle East. Ayun, so ang dami-dami na nanonood sa atin dito. Plus, syempre, yung mga nasa Americas, katulad ng U S A, Canada, my gosh, Kapon Cup. And then, plus, syempre, sa Australia. Hello sa inyong lahat. Nakakatuwa naman yung pagmamahal na support na binibigay ninyo. Grabe. Wala akong masabi. Winner talaga. And then, plus, yung mga kaibigan natin, syempre, na nasa Asia, katulad ng Philippines, Japan. Ayan, may mga friends tayo dyan. At saka yung mga nasa Europe, maraming maraming salamat naman. Nakakataba ng puso pag nababasa ko yung, yung mga ano ninyo, yung mga message ninyo. Lalo na yung mga nasa Europe, nagme-message talaga sila kung nasaan sila. Maraming salamat, o, diba? So, thank you. And then, ayun. So, syempre, kagabi, lumabas ako with my friend. Mm-hmm. So, in-invite nila ako na mag-party-party kagabi. So, sumama naman ako. Dahil libre, <laughs> charot. Hindi. Ano, ah, uh, yung, yung boyfriend niya kasi kakilala ko. Tapos, sabi gano'n, sama natin si Sam. So, yun. So, sabi naman nila, tara, treat ka namin. O, sumama naman ako. At nag-enjoy ako dahil ang gagwapo ng mga ano doon, kumakanta. Saka, yung mga tao doon, hindi naman masyado kagandahan. Pero yung mga lalaki, gwapo. <laughs> Charot. Kaya gusto ko doon. So, eto na, pag-usapan natin syempre yung Indonesia. So, yung Indonesia pala, masyado talaga nila sineryoso pala tong supranational. Ang ini-aim pala talaga nila back to back. Ganun kalakas yung expectation nila. Magba-back to back sila dito sa Miss Supranational. Hindi ako, ano, hindi ako nagugulat sa mga reaction ng iba na parang, ah, bakit ganon, hindi sila nanalo. Pag nababasa ko kasi sa social media, yung mga sinasabi nila na parang ang feeling nila, niluto sila dito sa Supranational. Tapos pangkonsuelo na lang daw yung, ano, yung Asia, ano ba to?
Uh, yung title na Miss Supranational Asia sa kanila. Parang ang isip-isip ko naman, parang grabe kayo, dapat nga matuwa kayo kasi binigay sa inyo yung title na yun eh. Hindi yun pa konsuelo, kung tutuusin nga, deserve ng iba, di ba? So, naloka ako. Anyway, so, ayun nga, hinihit pala talaga nila yung back-to-back at ang taas ng expectation pala nila na magba-back-to-back sila dito. Kaya sabi ko, bakit kayo nag-e-expect ng ganun? Eh, wala ngang napuntahan masyadong na bansa yung reigning queen na from Indonesia. Sa totoo lang, sa lahat ng mga reigning queens dyan sa Supranational, siya yung pinakamababang numero na napuntahan na lugar. Hindi katulad nung si ano, si yung nakalaban ni Pauline Amelinckx, grabe, naka eighteen countries siya. Oho, tapos yung sumunod eleven, tapos yung sumunod ten, tapos si Indonesia, wala, <laughs> charot. Wala pa yatang sampu. Mm, di ba? So, syempre, bilang organization, eh, bakit ka magtitiwala sa uli sa reyna nila? Syempre, ano yun eh, uh, sugal sila kapag pinanalo uli nila to ng back-to-back, eh nalugi na nga sila nung nakaraan. Hindi kasi to makapag-travel, hindi dahil sa wala nag-i-invite. Una, hindi makapag-travel kasi uh, yung visa niya ta for another country. So, nahihirapan sila. And then, plus, nandoon yung ano, mababa yung <laughs> ano, hindi nila nahihit yung quota nila, <laughs> ganon. Diyos ko Lord, nakakaloka. Pero, dapat maging masaya sila. Ang target kasi nila is back-to-back, pero in fairness naman, ibinigay sa kanila yung Miss Supranational Asia. Sabing ganun, tingin mo ba, Mama Sam, favorite ang Philippines at saka yung ano, Indonesia dito sa Supranational? Hindi ko masabing favorite ang Philippines, hindi ko rin masabing favorite yung Indonesia, pero sila yung yung kandidata na pag nagmi-Miss Supranational, laging malakas yung laban nila. Parang feeling ko kasi because yung Puteri Indonesia, di ba? Yung Puteri Indonesia kasi lagi silang parang iniimbitahan doon sa ano sa Indonesia. So maganda yung relationship ng country ng Indonesia at saka ng Supranational. Kumbaga parang uh, nakikita talaga nila yung galawan ng, ng Indonesia. Pero naalala ko halos mag-away yan eh dahil noon, di ba, hindi nanalo yung kandidata nila at nagwawala sila ng bonggang-bongga. Pero I think yung relationship malalim na, oo. And then plus, magaganda naman yung pinapadala nila. In fairness, yung kandidata nila ngayong taon na to sa Supranational, charming. Nung nakaraan taon, may ganda. Ang ganda-ganda nga nung nag-farewell walk siya, ang ganda-ganda ng, ng makeup niya, ang ganda-ganda ng itsura niya. So, sabi ko, may ganda talaga din yung mga candidates nila. And Ganun talaga, siguro nahihirapan lang sila mag-penetrate ng todo-todo sa competition, kaya hindi sila nananalo madalas. But feeling ko kasi, uh, masyado silang ang taas ng expectation nila. <laughs> Dapat medyo hinaan lang nila tapos surprise na lang na, hay, panalo pala kami, yung mga tipong ganon. So yun, nakakaloka yung Indonesia. Pero happy naman ako sa sa nakita kong performance ng kandidata nila and then yung result, di ba? Bongga yun. Kung tutuusin nga sa ano sa sa Supranational Asia, andiyan dyan si Malaysia, di ba? Pwede din naman sa kanya mapunta. Pero parang feeling ko na personal ng todo-todo dito si Malaysia kasi because of Indonesia. Kasi yung reigning is from Indonesia. Parang feeling ko ginawan niya talaga ng paraan para mas mapansin si Indonesia. Kayo ba? May ganun ba kayong ano? Parang feeling ko kasi, syempre, alam naman natin yung mga Indonesia, yung mga istorya niyan sa mga beauty pageant, di ba? Parang may mga ano, parang feeling ko mas madali na makapasok si Indonesia more than kay Malaysia dahil mas papaboran. Oho. Yung sa top model nga, parang feeling ko, nagamit din doon si, <laughs> ano, nagamit din doon si, si Malaysia para maligwak si Tara Valencia na makuha yung ano eh, yung top model talaga eh, di ba? Kasi di ba dalawa silang pinagpilian, mas pinili nila si Malaysia more than kay Philippines. So parang feeling ko kaya nila pinili yon dahil alam mo yon, mas pabor sa kanila kung si Malaysia ang papasok doon kaysa kay Philippines. <laughs> Pero ang pinaka nakakaloka, napasama siya sa top model tapos wala siya sa semifinals. Kaya may ganun akong thought na parang, ah, hindi kaya napaglaruan dito ng todo-todo si Malaysia kasi parang feeling ko, ang, ang ano ko lang ha, Indonesian kasi ang title holder. So parang madali lang sa kanyang tsumika, madaling <laughs> ano, yung mga tipong ganon. Kaya sabi ko, bakit ganon? Ang galing naman ni Tara Valencia doon sa top model. Tapos parang hindi ko naman nakikita na sobrang ganda talaga ni Malaysia para maka-eksena talaga sa top model. Pero yes, silang dalawa. Siguro nakikitaan nila si Malaysia kasi matangkad, tapos balingkinitan. So very model yung dating. Si Tara kasi medyo maliit. But nanloka ako doon sa part na parang, ano, parang bakit ganun yung nangyari? Ano, biglang, biglang nawala sa eksena si Tara tapos si Malaysia ang pumasok. Tapos nung coronation, ang pinaka nakakaloka, bakit biglang si Malaysia nawala sa eksena, hindi man lang pumasok sa semifinals, eh top model siya. So, ano nangyari? <laughs> Eh maganda din naman yung performance niya during, during ano, during tawag dito, ah, coronation, di ba? Ah, preliminary, maganda din yung, yung pinakita niyang performance. Kaya parang sabi ko, bakit ganun? Parang bigla siyang nawala sa eksena. Di ba? Parang kung iisipin mo, parang, parang questionable na parang, Wala ka sa semifinals, pero wala ka sa top twenty-four, pero nag-top model ka. 'Di ba? Pumasok ka sa top three ng top model. Palagay na natin, ang pinili lang kasi nila dun yung number one. At hindi pa rin siya pasok. Pero, konsiderasyon na napili ninyo yan, ibig sabihin nakikitaan nyo siya ng galing at potential. So, dapat matik siya na nasa top twenty-four. Kung maliligwak man dito sa top twenty-four, possible dapat Indonesia yon. <laughs> Ganon. Kasi, di ba, mas naglaro si Malaysia eh. Mas parang napili nila si Malaysia. And then, ano bang pinagkaiba nung gown ni Malaysia at saka ni Indonesia? Eh, sino ba mas maganda nag-perform during, during ano? So, sabi ko, parang unfair na sana dapat nandun siya sa top twenty-four. Hindi, siguro dahil nga iniingatan nga na na wag siyang makapasok kasi pag nakapasok siya, baka makarating pa sa top ten, and then pag naka-top ten, baka siya pa ang mapiling, uh, ano, siya pa ang mapiling, tawag dito, si Malaysia pa ang mapili na maging Supranational Asia. Kaya parang feeling ko, iniwasan talaga nila na makarating to sa semifinal. So, yun yung mga nakikita ko. Anyway, kung ano man yung mga nangyari dyan, kung ano man yung mga ganap na katotohanan, eh, tapos na rin naman na yung pageant. And then, ayun, si, sa Indonesia, sana matanggap nila na kung ano man yung narating nila dito. And then, dapat happy sila kasi kung tutuusin, back to back sila eh, di ba? Back to back um, winner. Oo, yung winner sila as a Miss Supranational Asia, eh parang winner pa rin yun kasi nung nakaraang taon, kinonsider natin siya na winner tayo doon sa Supranational Asia. So, malaking karangalan na rin yun. Plus, nakuha pa nilang duo, silang dalawa ng ano, ng partner niya, Indonesia din. O, di ba? Kung tutuusin nga, dapat ang naibigay yung Mister Supranational sa Vietnam eh. Sa Indonesia, uh, Supranational Asia, dapat sa in, ano yon, Mister ha, sa Mister, dapat sa Vietnam. Tapos, ayun nga, ayun din yung nakita ko. Kasi, kasi kung tutuusin, mas bongga yung presentation din ni Vietnam. Eh, pero naintindihan ko naman. Gusto ko rin naman si Mister Indonesia. Ganon! Anyway, so good luck na lang. Better luck next time. And then, of course, happy tayo para kay Tarah Valencia. And then next year, malay ninyo, sa atin na ang corona. Diba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? So, mag-comment below lang kayo. Tingin ba ninyo, talaga bang over and over na ba talaga ang mga kapitbahay natin para sa sinasabi nilang powerhouse, sa sinasabi nila na dapat sila to? So, please comment below. Diba? So, yun. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal. And then, keep smiling lang guys and laban lang. So, guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.